Sana tawagin lang ako na Miriam, lalong-lalo na ng aking mga mga taga pagtaguyod, halimbawa, lahat lalo ng mga bata, mga mahirap, ang mga nagtitinda sa palengke, sana ganun lang palagi ang tawag nila.
Ah, aha. Mga tagahanga. Mm. Mm. Okay.
Ay, yun ang talagang mas hilig ko sana.
Ayun. So maganda pala at nalaman namin na talagang comfortable ka to be called Miriam. Nung is...
Kung tawagin nila akong Your Excellency, hindi naman ako nagtututol eh.
Mm.
<laughs>
<laughs> No, nung isang araw, nagpa-press con ka at uh, doon eh maanghang na salita na naman ang binitawan mo laban sa administrasyon tungkol sa eleksyong ito. Pero sabi ng iba, baka naman daw nagsasour graping ka daw dahil hindi ka raw nag-top. Eh, pero eh, umaangal, ba, tanong naman ng iba, bakit ka raw umaangal?
Mm-hmm.
Eh, pasok ka raw sa Magic twelve.
Oo.
Anong, anong tingin mo doon?
Dapat ipaliwanag natin na ang pinatin- pinaninindigan natin dito ay ang prinsipyo ng bagay.
Mhm. Aha.
At halimbawa, noong nineteen ninety-two, nagprotesta ako hindi sa dahil hindi ako naging presidente, dahil hindi ko naman hangad na maging presidente o maging senador o maging sikat na tao.
Mm. Mm.
Ang hangad natin ay maging tunay na demokrasya itong ating pamahalaan para sa ganung paraan ay makakatulong ng mahihirap.
Mm.
Ngayon, kung hindi makuha ng sambayanan o ng mga nakakarami, natural ang nakakarami ang mga mahihirap.
Mm.
Kung hindi nila makuha na ang gusto pala nila ang siyang mahalal bilang opisyal ng ating pamahalaan, ay bakit pa tayo tawaging demokrasya at bakit pa tayo maghalalan? Ay di, iwan na lang natin sa mga mayayaman.
Yung mga hindi nila uh, hinahalal, yun ang mga nakakalusot sa mga lugar-lugar.
Oo. Yun lang sana ang pinanindigan natin.
Mhm.
Kung anong kagustuhan ng sambayanan, yun ang dapat sundin dahil ang demokrasya, sabi nga sa wikang Ingles, ay rule of the majority. Sinusunod natin ang gusto ng nakakarami. Halimbawa, nung naging number one ka sa Senado, nagprotesta ba ako bilang Pangulo ng People's Reform Party dahil walang nanalo sa P R P?
Mm.
Hindi, dahil alam natin, ikaw ang gusto talaga ng nakakarami.
Hindi. Mm. Mm. Pero mara, yan, nabanggit mo yung nakakarami, Miriam.
Yun ang talaga ang pang- demokrasya.
Marami ang nagtataka, ba't hindi ikaw nag-number one? Pero yun ang sinasabi nila.
Eh, kasi paano, meron tayong magikero sa Malacanang. <laughs> Kaya magic dito, magic dyan, hanapin ninyo, wala rito, wala riyan.
Mhm.
Puk, nag-number six na lang ako. At mukhang nakapako na lang ako doon sa number six. Eh, nakakita ka ba ng halalan na ganon, na maski sa ang probinsya, eh, pare-pareho ang one to five at pareho palagi ang number six.
So,
Mga siguro mga pitungput pito ngayon ang ating lalawigan o probinsya sa buong bansa. Eh, normal, eh, normal lamang na nangyayari sa ating halalan na iba-iba ang number one.
mhm.
Nag-number one ka sa nineteen ninety-two, pero sa ibang probinsya hindi ka number one. Siguro number two, number three ka lang. Pero dito, nakakapagtaka. Halos sa lahat ng seventy-seven provinces, pare-pareho.
Number six ka ng number six. <laughs>
Number six ako ng number six at ang one to five pare-pareho palagi.
Baka naman, baka naman sabihin mo, pati sa Iloilo, number six din.
Ay, hindi. Nag-number one ako, awa ng Diyos, dahil talagang aalsa na ang mga Ilonggo.
Hindi kayang dok <laughs> hindi kayang doktorin yun. <laughs> Ano, so, hindi ka, hindi ka talaga happy sa showing.
Hindi ako, alam, alam mo Tito, let me say this, paya, hayaan mo sana ako, payagan mo sana.
So, yung showing mo dito sa nineteen ninety-five, oh.